Repeat order po, ma'am. Isa pong sinigang miso lapu-lapu, isa pong butter chicken, isa pong lumpiang Shanghai, dalawa pong plain platter rice, isa pong Coke in can, saka po isang ripe mango shake.
Thank you so much, Kuya JR.
Salamat po, ma'am.
Okay, i-go na ang aming order. Hello, Baler! Mommy Star here. And of course, my epic mommy vlogger, Mamita. Hello. And with us, we have our very own Chiquititas. Hi! Nandito kami ngayon sa RSM, Lutong Bahay. Kapag paakyat po kayo ng Tagaytay, madadaanan nyo to after ng Shell. Merong Shell sa right side. Madadaanan nyo to, guys. So, ito ang ambience. As you can see, ayan. Ambience na ambience pa lang, busog ka na. Pak, ganun. Yan. It's very chill. It's very relaxing. So, yan. May walkway siyang ganyan na parang may mga grass-grass. At dito, upon entering the vicinity, <laughs> merong pasalubong center. Ayan, oh. So, kung pauwi kayo, pwede rin kayong dumaan. Kitang-kita siya, along the road lang siya. Tapos may parking siyang malaki. Mahirap kasi minsan magpunta rito pag walang parking, di ba? Yun ang problema ng mga kainan. So, yun. Ito yung nasa likod ko. It's Seafoods Kamayan. Unlimited samgyup, magkakatabi na Goto Pares, special roast chicken. So, yan. RSM. As you can see, pak ganun. So, ang papunta rito, yung paliko ng ano, yan, yung paliko ng papunta ron sa Picnic Grove. Ito yon. So, pagkalagpas ng intersection, mapapasok nyo na siya. Yun yung paakyat sa kabila. So, intersection. Marami na dito mga pasalubong centers dyan sa kabila. Ito yung kanila, mga Silvanas, as you can see. Ayan. So, later on, kapag luto na ang aming order, syempre papakita ko rin yan sa inyong lahat. And this is the kabuuan factor. Ayan. Ayan. Kitang-kita. Ang ganda. May pa-chillax music pa siya. Ayan. Ayan. Yes, so later on, we're gonna check out the food. So habang niluluto ang aming order yan, mag-picture picture muna kasi Instagrammable, Instagrammable. <laughs> Instagrammable? Ayan o, may mga pakubo effect. Ayan. Okay, I'll see you later, guys. Bye for now.
Carry mo daw ako. Go. Talon, talon. Kabila, kabila.
Wow. Ayan, chicken siya, pero nandun siya sa isdang lagayan. Pak na pak, guys. Yarn, may pag-Shanghai. Thank you so much, Kuya.
Thank you po, ma'am.
Alright. So, this is our epic lunch. Yes, my dear. Hold on. Smile, children. Okay. Upon testing the feasibility of the taste test ng kanilang lutuin, napakasarap, guys.
The fishability.
So, <laughs> yes, the fishability.
The fishability of the Maya Maya in the sinigang in Miso.
Uh-huh.
Here, oh.
Yes, it's so sarap. What can you say, madam?
Sarap.
Sarap. Yes, mommy? Sarap.
Malinamnam.
Okay. So, yan guys. Try nyo rin yung mga ibang menu nila like bulalo and everything. Kain tayong masarap. Bye for now. That's it.